Yan, video muna tayo. Hello guys, another adventure na naman. Papunta kami ng Luneta sa kilometer 0. <laughs> Mula dito, mga ano lang yon, 15 kilometers. Daan tayo ng Roxas Boulevard. Yun lang. <laughs> Diba? <laughs> Kaway-kaway naman dyan. Dito na kami sa may Baclaran. Time check. 6 ano na, 6 o'clock na sa umaga. Nandito na kami sa Roxas Boulevard. As of now, nakaka 7 kilometers na kami ng Tito Boy. Kalahati na. Maynila. Hello guys, ano masabi mo, Tito Boy?
Shout out dyan sa mga gusto sumabay. Paano na kayo?
<laughs> Basic lang, no? Ngayon, nakakano na kami. 12 kilometers, average namin 14 kph. Mabilis kami, mabilis. Hi guys. Dito na kami, Tito Boy, sa Luneta Park. Lakad mode.
Nakita nyo ba yung mga guys? Aakyatin ko yan. Tingnan niyo. Kukuhanin ko yung flag na yan.
<laughs> Akitin daw ni Tito Boy yung flag na yun, no?
Joke, joke. Ganda pala eh.
Oo.
Dito, dito.
Ito kami, Tito Boy.
Tropa tayo dito kay ano.
Kay Tropang Rizal.
Kakang Jose. Kakang Jose. Dito na kami sa Kakang Jose.
Kay Jose Protasio, Rizal Mercado, Y. Riolonda. <laughs> Oy, ano masasabi mo? Nandito na tayo sa Luneta Park.
Well, actually, okay, maganda.
<laughs> Malinis yung paligid.
Super ganda dito.
Puro puno.
Dito kami sa Kakang Jose.
Marami nagja-jogging dito, no?
Jose Rizal.
<laughs> Ba kay Rizal bago siya barilin?
Parang Rizal. Dapat dinala mo ang anting mo para hindi tumalab.
<laughs>
Kinuha mo sana kay Bong Revilla. Pero baka may dala to eh. Oo.
Yan po, Rizal. Tinamaan siya ng bala. Sinakripisyo ang buhay para sa bansang Pilipinas. <laughs> Siya ang ating pambansang bayani.
Kakausapin ko yung team leader, baka sakaling maareglo pa.
<laughs> Sula mo na.
Baka pwedeng mapakausapan, may dala ko dito pandesal eh.
Eh, yung team leader nila, oh. <laughs> Hindi na pa
Ayan oh, ang team leader.
Nakakatakot naman tong van na to. Bilis-bilis. Hi guys! As of now, nandito kami sa Quirino Grandstand.
Oh.
You know.
Puntahan namin si Rizal, kaso hindi maareglo.
Talagang binaril pa rin.
Binaril pa rin. Wala pa siya dalang anting.
<laughs> Ah, dalawa pala yung entrance ng Manila Ocean Park.
Oo, meron din doon eh. Paikot pala yun oh.
Sa likod naman, no?
Paikot pala ito. Quirino.
May balyena daw doon sa loob eh.
Kanina, may nadaanan tayo diba?
Makikita mo doon, tilapia, bangus, <laughs> tawilis. Boy, dito tayo.
Okay guys, nandito na kami sa Harbor Square. Pahinga muna.
Ay, pahinga.
Team pahinga. <laughs> Hindi na team ahon eh. Team pahinga. <laughs> Team pahinga na kami. <laughs> Lahat ng to may libangan. Pauwi na kami guys, pauwi na kami. Pauwi na kami. Yon guys. Tapos na yung ride namin sa Luneta.
Hello.
Ganda ng panahon ngayon, di ba?
Ganda ng panahon, walang araw.
Oo. Galing kami ng Luneta, Quirino Grandstand, sa ano pa ba?
PICC, Cultural.
PICC, Dolomite. Sa Dolomite di kami nakapasok eh. <laughs> Tapos sa Harbor Square. Kasi yun, uwi na kami. <laughs> Susunod, ano naman kami? Binondo.
Ano kami, C5.
C5, no? Okay, bye-bye.